Senator Robinhood Padilla nagpaliwanag at naglabas ng sama ng loob tungkol sa video na kumalat habang inaawit nila ang Lupang Hinirang sa Senado. Ito, panoorin niyo muna yung video. Ito, panoorin niyo yung paliwanag at paglalabas ng sama ng loob ni Senator Robinhood sa naganap na kontrobersya.
Journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado.
Ano po yung...
Middle finger po. Habang tayo daw po ay nagsasagawa ng Lupang Hinirang, nagpa-flag ceremony, ako daw po ay nagngatngat. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila. Ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako.